Brother Doc J. Lawrence.
Oo.
Nagmamadali nga ako makapag-join. Kasi inaagapan ko, kakanta ka na naman, pangatlong kanta.
<laughs>
May trauma pa kami sa pa-concert. Ayan ka na naman, ha.
Pasensya na, pasensya na. Gusto ko lang kantahan yung mga kapatid na walang bayad.
Oh, speaking of Aliw, tigilan mo na yung kakalike mo ng mga post ng mga active MCGI member na friends mo.
Ano na? Ano na, no?
Tigilan mo na kakalike ng mga post ng mga friends mo na active na MCGI member. Alam mo kung bakit?
<laughs> Bakit?
Iniimbestigahan na sila ngayon, napipigati. Chat ng chat sa akin. Alam mo ba, lahat ng karamihan ng nag-review ng mga ano ko dun sa Facebook, di sa Facebook, mga ano, active.
Oo. Oo.
Active, hindi.
Wala naman akong pinopost na mga active, mga ano, na mga active. At saka kung meron mga active, nakatago yung mga identity nila.
Hindi. <laughs> Meron, hindi, nilike mo yung post nila. Halimbawa, nag-post sila, nilike mo. O yun, subject for investigation na yun.
Ah, yun nga, I like them with intention.
<laughs> Natatawa ko.
'Di ba? Biruin mo, napapraning sila. Ganon sila kapraning. Biruin mo, nag-like lang si Badong. Nag-like lang si Doc J. Lawrence. Nag-like lang si Brad CJ. Tapos, iimbestigahan na. Bakit kriminal ba yung kapatid na yon?
Hindi, ganito nga nangyari. Ikaw ang nag-like sa post nila.
Kaya nga nag-like lang ako.
Hindi naman...
Bakit? Kriminal ba sila? Para imbestigahan? Ganon sila kapraning. Mga baliw talaga itong si Daniel Razon. Napakapraning. Hoy, ikaw, Bonjing, magpakalalaki ka kasi. Hindi ba sabi mo lalaki ka? Mas bakla ka pa sa bakla, Bonjing.
Ay, hindi, brother, ano, seryoso, may ano kasi yung isang kapatid na ano siya, eh, naawa ako. Kasi maayos yun eh. Na may na-like mo yata yung isang ano niya post na hindi related sa religion eh. Na-like mo, ayun, nadali na.
Mga baliw sila, di ba? Baliw? Baliw ka ba, Bonjing? O nababaliw ka na ba o sadyang baliw ka talaga? Napaka-immature mo, Daniel Razon. Nakakahiya ka, lumilitaw. Ayan po, mga kababayan, mga mamamayang Pilipino. Hindi po ba ngayon po ay araw ng kalayaan ng inang bayan, ng ating sambayanang Pilipino? Bakit po hanggang ngayon, meron pong mga tao na sinisikil ang kalayaan ng ating mga mamamayan Pilipino? Hindi lang po politically, but religiously, mga kapatid. Napakawalang yamong Daniel Razon ka. Bakit? Masama ba ang mag-like sa post ng isang fellow Filipino?
Bobo kang Daniel Razon ka, nakakahiya ka.
Uy, baka naman hindi niya alam yan, mga manggagawa lang.
Yes.
Ikaw naman. Baka naman hindi niya alam. Baka mga manggagawa lang yan ang nagpapa-implement niyan.
Nino? Hindi. Hindi. Si Daniel Razon ang nag-aano niyan, di ba? Kaya nga, di ba, sabi niya, layuan ninyo, di ba? Sapagkat sila'y nagsialis sa atin, sapagkat sila'y hindi sa atin. Turo yan ni Daniel Razon. Ni Pacifica Palaypay.
Ito nga problema ko kasi ang iniisip eh, nagkukuntsabahan tayong dalawa. Eh kung tutusin eh, kaka-exit mo lang, di ba? Kailan ka lang ba?
Eh, nung January 4 lang ako, January 2.
Di ba royal family ka? Di ka nga namamansin eh. Pumunta pa ako ng Brazil eh.
<laughs> Ano, Royal Family ka sa San Pedro.
Hindi kita malapitan, royal family ka eh. Si Badong, nako, mataas ang katungkulan niyan. <laughs> Wala na, mangungulit lang naman sana ako dahil nakita ko kanta ka ng kanta eh. Tapos yun nga, yung kapatid kanina, nag-ano, kontak ng kontak, eh, yun nga nangyari sa kanya. Sabi ko, wag wala ng pag-asa, wag may stress, stress na stress eh. Kasi active naman siya eh, wala naman siyang ginagawa. Bigla kang nag-like dun sa... Matagal na yung like mo, inimbestigahan ko eh. Tinignan ko kung saan ka problema. May nilike ka yata, a month ago pa.
Ah, month ago pa.
<laughs>
Biro mo, wala ba akong karapatang mag-like sa mga friends list ko? Walang yakang Daniel Razon ka?
Alam mo yung mga nangyayari, natatawa na lang ako talaga. Hindi na, parang <laughs> natapos na kasi yung ano ko, yung stress, yung depression ko, natapos na, napunta na sa comedy. <laughs> Ano ba nangyayari?
Yun nga yung ano, yung inaagapan natin kasi may mga, kung ikaw natapos na, eh salamat sa Diyos.
Uy, pero
Meron tayong mga kapatid na ngayon nag-undergo ng anxiety, depression, due to the religious trauma caused by this walang iyang Daniel Razon na to.
siguro magkaiba tayo ng reason, ano, Brad J.R. Badong. Ako kasi actually, kaya lang naman nabuksan ng isip ko, hindi naman dahil sa, kasi kung sa personal talaga marami. Nagkataon lang sa akin, accidentally, nag-ano ako kasi nagko-compile ako ng mga biblical ano, translation. Compile ako ng biblical translations, tapos in-automate ko sana yung ano, yung paghanap ng mga verses tsaka pag check doon sa Hebrew tsaka Greek translation. Dahil ngayon kasi ang hirap eh, pag nag-aaral ka ng Biblia, kailangan mo titingnan mo pa sa kabilang translation, titingnan mo yung Greek equivalent niya. Although may ginagamit naman tayo, ginagamit ko yung e-sword. Highly recommended yung e-sword sa mga kapatid na gusto talaga mag-aaral ng salita ng Diyos. O kaya i-verify yung naririnig sa mga pastor, kaya sa mga religious leader. So nangyari, nung nag-automate ako, yun, nakita ko, ang dami palang, madami palang ano, Madaming corruption sa Bible, kaya pala talagang magandang negosyo talagang religion. Eh kung mali rin kasi tayo, ako mali lalo na dahil inasa na natin yung pagbabasa ng Biblia, tsaka pag sinabi ng leader natin, sumusunod na tayo eh dahil sugo ng Diyos, di ba? Yun ang messenger ng Diyos. Dapat pala tinicheck natin sa Biblia. Ang nangyari kasi, pag magpapaksak sa atin, babasahin yung verse o yung sitas, tapos kung ano ituro na kahulugan, yun na yun, di natin biniverify. Awa ng Diyos, nabuksan ng isip at puso ko nung nag-ano ako. Awa lang talaga ng Diyos. Marami akong struggle, pero hindi naman yun sa akin lang nagbukas talaga ng isip. Kasi inisip ko, lahat tayo nagkakamali ako, may kasalanan din ako, nagkakasala tayong tao eh. Kaya hindi yun ang naging main na dahilan. Nung nagbasa na ako ng Biblia talaga, dati kasi, di ba nagmanggagawa ka? Dati may aralan tayo hanggang madaling araw eh. Naalala mo, 2:00, 3:00. Nawala yun, nagtaga-play na lang tayo ng mga VCD, ng mga yung video. So hindi na rin nagbabasa ng Bible kung ano sabihin ng sugo, ng mga ngaral, may sinugo sa panahon ito, doon na tayo, di ba? Kaya ang nangyari sa akin, brother, iba. Actually, ang irony, kasi kasama rin ako dun sa ano, sa dati dun sa gumagawa ng, pinatulong ako dun sa, naalala mo yung Omega DigiBible?
Oo.
Hindi, ano yun eh, Vision Tech yun sila Yuli, tapos doon sa, dito sa Pilipinas, sila Hive Labs, naalala ko, pinatulong ako doon ni Brad Eli. Tapos doon naman sa bago itong Digital Bible, nung ang tagal niyan, mga isang taon na yata, hindi pa natatapos. Inano ako noon eh, pinatulong din ako noon para matapos. Awa ng Diyos natapos naman. Ngayon, ang ginagawa ko sana, gumagawa ko ng automation via AI, yung AI na mag-automate para hindi naman umano kung ano yung konteksto ng Biblia. So ang nangyayari, ginagamit na para ilapat sa sarili nila, mga religious leader. Kasi hindi lang naman MCGI gumagawa niyan, to be fair eh. Kahit ibang religious organization, lalo na yung malalaki, pinapatungkol nila sa kanila yung ano, yung mga verses. Yan yung gusto kong i-ano sa YouTube pag live, maturuan yung mga kapatid sa lahat ng tao na gusto magsa Diyos talaga, ma-verify.
Oh.
Paano mo i-verify kung totoo yung sinasabi ng pastor nila?
Meron kang ginawang application.
Meron, gumagawa sana ko automation para nga hindi naman umano.
O yun, i-promote mo na sa mga kapatid at saka sa mga kababayan.
Ay, sa ano na lang, sa pag nag-live na lang. Pero dito sa Facebook, tinuro ko na kung ano yung mga tools na ginagamit ko sa pagre-research para wag silang maloko. Lalo na yung Hebreo 13:17, yung binabasa na magsitalima kayo sa namiminuno sa inyo.
Naku, pinapanakot din yan, di ba? <laughs> Naalala mo, oh, kailangan pagka kami ang leader, kami namiminuno, magsitalima kayo sa amin. Hindi pala ganun yun. Hindi ganun yun.
Kaya nga. Mahilig kasi manakot si Daniel Razon eh.
Napakadami, kinumpile ko lahat ng halos ginagamit ng mga panakot, yung pati yung kinwestiyon ni Aaron tsaka ni Miriam si Moses, di ba?
Oo.
Pinapanakot din yun dahil tao ng Diyos si Moses. Eh. So, nagiging parang infallible, hindi mo pwedeng kontrahin. Eh, pero may konteksto pala yun, hindi pala ganun yun.
Kaya nga.
Ngayon, karamihan ng mga kapatid na maraming ng ano, closet, sobrang dami. Sobrang dami talaga. Yun na yung reality ngayon. Minsan wala na akong nagagawa eh kasi kailangan kong anuhin, kausapin, replyan na hindi naman ako yung parang inaano ko sila, ini-encourage na lumabas sa organisasyon kung saan sila o kaya sa MCGI. Inaano ko lang sila na anuhin sila, yung alalayan lang ba. Ang takot lang nila is yung mga panakot, lalo na yun, yung saan pupunta pag lumabas. Naku, ang ganda ng paliwanag sa Biblia niya, brother. Napakaganda. Ang ganda niyan.
Ikaw.
Paano ka kasi ang panakot dyan, eh, oh, alis ka sa organisasyon, saan ka pupunta? Paano mo magaganap yung pagsamba sa Diyos? Paano mo magaganap yung pagkakatipon? Paano mo magaganap yung pag-abuloy? Paano na yung hain at Google mo? Paano ka makikipagkatipon na? Di ba?
Mm.
Nako, nasa Biblia yan. Nandyan nakasulat yan, tinwist lang yan. Napakaganda ng paliwanag niyan. Mabubuhayan, magkakaroon ng pag-asa yung mga kapatid, tsaka yung mga naghanap ng Diyos. Kaya ayoko na sana mag-ano, kaso sa dami ng mga closet, napipilitan na lang sila na hindi sila makalabas dahil hindi nga naman nila alam eh. Nag-antay nga ako, baka merong magpaliwanag. Kasi meron naman na ano, sinintay ko, yung maayos ba na paliwanag na talagang galing sa Biblia, kinopy-paste lang. Eh medyo na matagal, so sabi ko, i-try ko na lang, i-share sa mga kapatid. Total, nasa Bible naman eh. Double check na lang nila.
<laughs> Why? You're shy? You want to eat up?
Nakakaawa din kasi natatakot yung iba.
Oh,
Dumaan ako sa ganyan, ang case ko kasi, Brad Badong, ano eh, hindi naman ako exit, di naman din ako close eh. Active ako eh. Pero talagang binira ako eh. Active ako. Lagi ako sa...
Active ka ba?
Active ako, MCGI Cares, halos lahat. Mahirap lang kasi ano dahil sabihin nagmamayabang, pero talaga active ako, pero talagang inapi ako.
Mm.
Alam niya kung sino siya. Pero tumuloy lang ako kasi syempre tao lang naman yun eh. Di ba?
Oh.
Eh, yun, nabuksan lang ang ating puso at isip nung nagbasa na talaga tayo.
Pero lang tayo.
Kaya meron,
Active din ako eh. Biro mo, nakita mo ba yung pinost ko? Na ano lang yun? December yata yun or later part of December yon last year. Yung anniversary ng huling lokal na dinistinuhan ko sa Pampanga. Yung sa lokal ng Bahay Pare. Nanghingi yung mga kapatid ko. Lahat kasi ng mga lokal na destinuhan ko, mahal ako ng mga kapatid. Hindi naman sa pagmamayabang, dahil nakita nila yung lingap. Kasi pagka nakita ng mga kapatid na nililingap mo sila, talagang mamahalin ka ng mga yan. Kaya nanghingi sila ng message. Ayun nga yung video na yon na pinost ko. Na, pero mo, pinagtatanggol ko pa si Daniel Razon, tapos ipapablock niya ako. <laughs>
ako naman, to be fair, wala namang direct na personal sa akin si DSR. Actually, super supporter niya ako. Behind the scene, hindi alam ni... Actually, hindi alam ni Kuya, ni KDR, ni DSR na super loyal ako sa kanya. Behind the scene talaga supporter ako. Hindi niya alam na sinusupport ko halos lahat ng projects sa iglesia. Kaya lang yung ibang mga ano niya rin, yung ibang, ang ano lang naman dyan, yung ibang mga nakapaligid sa kanya, isa yun sa malaking problema niya talaga. Eh kaya lang, syempre, accountability, hindi naman pwedeng sabihin na hindi alam ni DSR yan, hindi alam ni Kuya yan eh.
Oo.
Kasi ikaw leader, you have to be accountable.
Yes.
Alamin mo, kukunti lang naman yung mga tao mo. Pero talagang kahit si... Nakakaawa din eh. Ewan ko, naawa din ako kay Kuya, kay KDR, ha? Kay DSR. Kasi kahit siya kinukupitan din talaga eh. <laughs> Kinukupitan siya ng mga kasama niya. <laughs> Mahirap lang magsalita. Total, wala pa namang.
Oh, grabe.
Hinintay ko lang na may mag-character assassinate sa akin.
Mabigat na ano yan.
Matitigitan ako sumagot.
Mabigat na paratang yan na kinukupitan siya.
Hindi,
Meron ka bang ebidensya na kinukupitan siya?
hindi ito paratang.
Eh, yun, isa nga yun sa dahilan bakit in-out na outcast ako dahil sa ganun eh.
<laughs>
Pero anyway, saka na natin yung pag-usapan, wala namang ganyan. Sabi ko, wala namang personal sa akin si DSR, wala kaming personal na ano. Ang sa akin lang, pag ingatan niya yung mga, bago niya i-check yung mga kapatid siguro na loyalty check ng kapatid, i-check niya, hindi wag loyalty check ang gawin niya ganito yung ano, recommendation. Wag niya i-loyalty check yung mga, ano ba, KNP, AP o yung mga nasa paligid sa kanya. Wag loyalty check. Kasi loyal talaga yan eh. Ang i-check niya, corruption check. <laughs> Kasi kaya loyal ang iba dyan kasi na kumikita eh. Yung iba dyan, wala, hindi ko sinasabi lahat, may mga maayos dyan na KNP. Sa pagkakaintindi ko, sa puso ko, ramdam ko maayos. Siyempre, hindi ko naman babanggitin pero may mga nakausap kasi ako na nakausap ko yung iba, may mga nakasama na rin. Meron dyan, meron talaga dyan, ang hanapin sa'yo, butas eh.
Correct.
Halimbawa, pag imbestigahan siya, ang ipaprant agad yung suspension mo eh. Kaya may naboldyak isa dyan, sabihin eh, napagalitan tuloy eh, napagsabihan na kontrakosa yan. Pero mo, iimbestigahan siya. Isa ako sa witness, kinuha akong witness, wala naman din nga akong kaalam-alam eh. Pilitan lang ako. Ang pinangprant agad, o oh, ayan, nasuspindihan si ganito, discredit ka kagad eh. E buti na lang, hindi ko naman din binanggit na, o ikaw, nasuspindi ka rin. Kasi hindi naman yan yung laban eh. Nasuspindi ka 7 years ago, 5 years ago, 10 years ago, kakalkarin pa. Para mapagtakpan yung kalokohan. Eh buti na lang, wala silang recording.
Bakit?
May recording ako. Kaya pag pinamalian ako, pi-play ko lang yung record.
Naku.
Eh sana.
Yeah. Sige, sige. Naku, parang interesting yung sinasabi mong record na yan.
Hindi, pero hindi ko naman gagawin yon kasi ang ano ko lang naman, yung mga verses na pinopost ko doon, kung titingnan mo, malinis yung Facebook ko eh. Puro verses lang yun eh. Tapos personal experience.
Oo. Malinis, walang dungis. Parang ano, parang labas sa tide.
Oo, ngayon kung
Hunger?
ang ano doon, pamalian na lang nila yung via verse din, di ba?
Okay. Correct, correct.
Mm-hmm. Pero may surprise ako, kaya hindi ako nag-ano, hindi ako masusurprise kayo sa kasama ko sa podcast.
Ano, no?
<laughs> Pero masusurprise kayo sa kasama ko sa podcast. Baka ikaw magulat ka. Patunay yun na hindi tayo, wala tayong connection na dalawa, hindi tayo <laughs> hindi mo alam kung kailan ako.
Hmm. Oo nga eh.
<laughs> Pinaparatahan kasi ako na ano, na meron tayong anong dalawa, tawag doon, kuntsaba, o kaya Eh, ito, sumampa na rin nga ako dito dahil nga sumakit.
Meron bang nagkukuntsabahan na binabanatan ako? Biro mo, sasabihin mo kanina, binabanatan mo ako, mayabang ka eh, royal family ka eh.
Hindi, royal family ka talaga. Ano gagawin natin? Yun ang totoo. Hindi kami makalapit sa'yo. Doon sa tindahan na ba binibenta mo doon na? <laughs> Ay, may binibenta kang ano, boxer shorts brief.
<laughs>
Ito, suot ko pa ngayon, no? From Brazil.
Ay, yung EFS?
<laughs>
Yung EFS?
Hindi, meron kayo doon sa Brazil na, ano, na yung una, nandun kasi din ako yung una.
Yung sa bundok?
Nandun na. Oh, yun sa bundok, may mga binibenta doon ng mga boxer shorts. Matibay din, ilang taon na, buhay pa hanggang ngayon eh. Maluwag lang, pero okay, okay pa rin. <laughs>
<laughs> Ang sakit mo nga magsalita eh. Saktan ako eh.
Ikaw naman kasi, 300K lang yata pinag-awayan yun ni Mami eh.
Ayun lang eh. Nananahimik nga ako eh. Actually, mahal ko sila. Biro mo, paano ko sila hindi mahal? Kung hindi sila nag-iisip ha, 20 years sabi nga ni Mama Mary, tanga, tanga, napakatanga nitong si Badong. Biro mo eh, minamaltrato na siya. Lahat-lahat. Tapos, loyal pa rin sa kanya. Alam mo ba, merong kaming kasama dyan sa royal family. Sabi niya, Mami, alam mo ba, ang number one na tagapagtanggol ninyo, si Badong. Dapat alam niyo po yon, sabi niya ganyan. Bakit, sabi ni Mami? Alam niyo po ba, behind your back, pinagtatanggol po kayo noon. Kaya dapat po mahalin niyo po yon. Kaya lang, si Mami kasi, demonyo talaga, yung mami ni Daniel Razon. Ako ba ang nagsabi noon? Hindi. Pamilya ng asawa niya. Ang tawag nga sa kanya, bulldog. Kasi sabi ng Biblia eh, bakit hindi bagkus kayo padaya? Bakit hindi bagkus ninyong tiisin ang kalikuan? Katunayang wala akong masamang masamang tinapay kahit kanino man. Nagstay ako for how many years? For more than 2 decades of my life of my existence in this world. Tapos ni isang beses na ginawa ko sa kanila, hindi ko man nagawa sa mga magulang ko hanggang sa nakamatayan nila. Hindi ba yun ano? Kaya nga yung unang video ko na pinablock ako ni Daniel Razon, humahagulgul ako ng mapait na pagtangis. Bakit? Ito ang iglesyang minahal ko ng tuluyan, ng lubusan, pinag-alayan ko ng buhay, lakas, magagawa. Tapos Ipapablock ako. Kung siguro ang nagpapablock lang sa akin, KNP, okay lang. Pero ang nagpapablock sa akin, itong kinikilala ko, na sugong pinagkatiwalaan ni Brad Eli, eh, teka lang. Sabi ko, parang merong mali. Doon ko napatunayan, hindi sa Diyos to. Yun nga yung usapan namin ni Brad Josel Malyari eh. Sabi ko, ayoko na po. Dahil wala na pong hustisya sa iglesia. Namumusong ka niyan, sabi ni Brad Josel. Hindi po ako namumusong. Hindi, namumusong ka. Paano magkakaroon ng inhustisya sa iglesia kung nandito ang Diyos? Yun nga po ang nagpapatunay na wala na ang Diyos po dyan. Dahil meron pong inhustisya. Sabi ko kay Brad Josel, o kung ganyan ang pananaw mo, eh, hindi na, wala na tayong dapat pag-usapan. Sabi ganyan ni Brad Josel.